Ang alam po ninyo, ang asylum, isa lang naman ang reason kung ka mag-asylum. Pinipersecute ka rito ng walang kadahilanan. O, ang tanong sa kanya, di ba, ba't ka pinipersecute? Kasi critical ako sa gobyerno. Eh, maraming critical sa gobyerno, ang titindi. Mas matitindi pa sa kanya. Eh, bakit hindi dinidemanda? Di ba? O ngayon, siguro, baka may ginawa ka na para sa kanila, may probable cause, gaya ng ginawa mo sa congressional hearing. Meron ka mga contradiction doon. Sasabihin mo, hindi ka may-ari ng bahay o lupa. Pero sa mga salita mo, lumalabas, eh, ikaw ang may-ari. Sinasabi mo, hindi ka abogado ng ganito. Pero yung dokumento, sabi ng Kongreso, eh, lumalabas, ikaw ang abogado rito. Madali sabi, siya lang ang lumikha ng sarili niya problema. Kaya sinasabi ko sa kanya, abogado ka naman, alam mo, na ang burden of proof, hindi naman sa'yo eh, ikaw eh, constitutionally presumed innocent. Hayaan mo ang gobyerno na ipakita nila na may ebidensya laban sa'yo kasi probable cause lang naman yan eh. Ikaw, you're constitutionally presumed innocent. So, my suggestion, if I were you, bumalik ka na rito kasi rightly or wrongly, tama man o mali, ang perception ng taong bayan, pag ikaw'y magtago doon at maghahanap ka ng asylum doon para hindi ka makarating dito, eh, may tinatago ka, takot kang umuwi. Lalong-lalo na, the reason why you left is ayaw mo magparesto dahil meron kang citation ng Kongreso. Huhulihin ka. O ngayon, nadagdagan pa, may demanda pa sa'yo.
May arrest warrant na, oo.
Bumalik ka rito at harapin mo ng lalaki sa lalaki.